In case you miss it, noong uh, ilang araw lang ang nakalipas, eh, uh, formal nang inalis kasi yung uh, tungkol sa PhilHealth po ito, yung forty-five day annual benefit limit rule ng PhilHealth. Eh, para mas mapaliwanagan tayo at iba, mga, iba pang mga panibagong updates and uh, mga information na kinakailangan para sa ating mga kababayan, lalo na eh, miyembro po ng PhilHealth, nasa linya po ng ating komunikasyon on a Holiday Wednesday, ang tagapagsalita at Senior Vice President for Health Finance Policy Sector ng PhilHealth, si uh, Doctor Israel Francis Doc Ish Pargas. Doc Ish, magandang araw. Daryl Justin ng Ronda Pilipinas, D W I Z Aliw Channel twenty-three.
Yes, good morning. Good morning, Daryl. And magandang umaga sa ating mga taga-subaybay.
Ayun, Doc, talagang uh, holiday is uh, trabaho pa rin talaga tayo, mapagobyerno o sa media. <laughs> Pero Doc, thank you for taking the time na makapanayam po namin kayo ngayon dahil uh, ito'y isang mahalaga at magandang impormasyon na dapat nating maibahagi sa ating pong mga kababayan, especially yung mga kasapi, yung mga kasama sa PhilHealth.
Oo nga po.
So, simulan na natin ito, Doc, kasi nga po, nung April four, eh, eh na-formal nang uh, inalis yung uh, sinasabi ng forty-five day annual benefit rule ng uh, PhilHealth. Eh, ano po ba yung naging uh, parang uh, background o naging uh, rason dito o yung nagbunsod po sa kagawaran o sa inyong uh, gru- sa inyong uh, grupo sa PhilHealth upang tuluyan ng alisin itong uh, annual benefit limit po na ito?
Well, yung ating uh, forty-five benefit limit rule, nagsimula po yan noon pang uh, Medicare.
Mm-hmm. Mm-hmm.
At uh, patuloy-tuloy at itinuloy-tuloy po natin hanggang sa naging National Health Insurance Program na. At ngayon nga po yung Universal Healthcare.
Mm-hmm.
Pero nakasulat po sa Universal Healthcare Act na dapat daw ang bawat miyembro merong immediate eligibility to all the benefits of the National Health Insurance Program. Kung kaya't uh, minarapat po natin na tanggalin na yung forty-five benefit limit rule kasi um, hindi po siya aligned dun sa provision ng Universal Healthcare Act.
Mm-hmm.
Pangalawa ay ito naman ay uh, alinsunod na rin sa direktiba ng ating Pangulo Bongbong Marcos na dapat ang mga miyembro ng PhilHealth ay nakakakuha ng benepisyo ng PhilHealth.
Mm-hmm.
Kung kaya't dati, meron tayong forty-five days lang na pwedeng magamit ang PhilHealth sa confinement.
Mm-hmm.
Ngayon po ay buong taon nang magagamit ang PhilHealth benefit starting April four admission. So ito ay makakatulong sa lahat, lalong-lalo na dun sa may mga karamdaman na um, nangangailangan ng matagal na gamutan or yung mga pabalik-balik na pagkakasakit.
Mm-hmm. Mm-hmm.
So talagang makakatulong po ito sa ating mga miyembro at sa ating mga kababayan.
Ayun. So, Doc, uh, sorry, clarify ko lang, though natanggal naman na yung forty-five day. Ito bang forty-five day limit dati po, eh, uh, per illness po ba ito o sa isang buong taon forty-five days na yung para sa isang miyembro lang noon?
forty-five days po para sa isang miyembro sa buong taon. Para sa lahat na yan ang pagkakasakit.
Ah, okay.
So hindi po siya per illness, kundi uh, para sa buong taon na.
Oh, okay. Mm-hmm. Okay. So ngayon naman po, uh, Doc Ish, na natanggal na nga po itong forty-five day uh, uh, annual benefit limit, ano yung magiging uh, major or uh, minor impacts na mararanasan at ano yung dapat na asahan po ng mga miyembro mula po sa PhilHealth?
Well, unang-una, talagang magiging impact nito sa ating mga miyembro ay magagamit na nila at mag-i-increase ang kanilang benefit sa PhilHealth kasi hindi na lang limitado sa forty-five days but rather three hundred sixty-five days na or buong taon na na magagamit ang PhilHealth benefit.
Mm-hmm.
Tulad halimbawa, um, Daryl, ng hemodialysis.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Ang hemodialysis ay three times a week.
Mm-hmm.
So kung fifty-four or fifty-six weeks a year, ngayon magagamit na siya ng buong taon, fifty-six weeks instead, uh, which is equivalent to around one hundred fifty-six days session.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
Hindi kay, hindi katulad dati na forty-five days session lang magagamit ka.
Yes. Mm-hmm. So, at least mas talagang mararamdaman at mas ma-exercise. Ika nga eh, when the time is needed na magamit ng mga miyembro ng PhilHealth, it's readily available at hindi na nila kailangan pa. Kasi, syempre, pagka ikay nasa hospital na, sa dami na ng stress na meron ka, lalo na kung ikay na-confine sa dami ng sakit, kasama pa to sa alalahanin mo, at least isang malaking tinik na, Doc, ang natanggal sa ating mga kababayan na miyembro ng PhilHealth na alalahanin ito dahil isang buong taon na nila pwedeng magamit ito. Tama?
Yes, tama ka, Daryl, dyan.
Mm-hmm.
At yan din naman ang isa sa gusto natin na maramdaman ng ating mga miyembro na sila ay panatag sa PhilHealth.
Ayun. Ngayon naman po, uh, Doc Ish, punta naman natin yung usapin sa uh, Outpatient Emergency Care Benefit o yung O E C B na package. Eh, ano po ba itong O E C B package na ito at ano po ba yung mga coverage na meron o yung mga naka-entail dito sa package po na ito, Doc?
Um, Daryl, dati kasi ang gap sa benefit natin, una meron tayong um, primary care, tapos meron tayong inpatient care.
Mm-hmm.
Pero ang wala tayong benepisyo dati, yung pag ikaw ay dinala sa emergency room uh, for an emergency or urgent care, sa anumang oras, alangang oras, tapos ikaw ay nagstay sa emergency room for like mga three hours or four hours.
Mm-hmm. Ayun. Mm-hmm. Oh, yes. Mm-hmm.
Tapos matapos ang gamutan, ay pinauwi ka na ulit at sa bahay na lang mag-o-observe.
Mm-hmm.
Ah, dati wala tayong benepisyo na yan, pero ngayon meron na.
Covered na natin yan. At ito ay nagsimula noong February fourteen at ito ay makukuha sa lahat ng ating accredited hospitals, government and private.
Ayun.
Ang covered ng mga sakit nito ay kahit anong sakit as long as mangangailangan ng emergency or urgent care. Hindi ito, Daryl, yung mga check-up, check-up lang ha.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Ah, kasi yung ating mga check-up at konsultasyon, covered yan ng ating primary care or konsulta.
Mm-hmm.
Ito yung may mga emergency na naramdaman ka na kailangan kang madala sa ospital or mabigyan ka agad ng karamdamang lunas.
Ayun, para mas at ease na rin po yung mga kababayan natin, lalo na yung mga miyembro ng PhilHealth, na pagpupunta sila sa emergency uh, emergency room o sa E R, wala na silang ibang aalalahanin o hindi na ganun kabigat yung kanilang aalalahanin dahil naka, nakaakibat o kasama nakakaakibat na kagad ng isang uh, kababayan natin ang PhilHealth para maibsan yung alalahanin, lalo na sa usaping uh, gastusin, <laughs> lalo na po sa pagpunta sa emergency or uh, urgent care department ng bawat hospital. So, tama po ako, di ba, Doc? Yan naman yun.
Yes.
Nga, mm-hmm.
Yes, tama ka, Daryl.
Ngayon naman, Doc, sorry, linawin lang natin ulit ha. Ito pong O E C B package, uh, kailan ulit ito formally nagsimula? Tapos, meron po ba kayong mga gustong linawin? Baka mamaya may mga natatanggap kayo na baka mga misunderstandings or baka mga uh, misconceptions siguro, Doc, tungkol dito sa O E C B package po ng PhilHealth?
Opo. Nagsimula ito, Daryl, noong February fourteen.
Mm-hmm.
At gusto ko lang pong ipaalala, kasi, kasi tama ka eh, meron kaming mga ilang nare-receive na complaint na merong mga ospital na hindi pa nagpapatupad nitong ating um, emergency package benefit.
Mm-hmm. Mm-hmm.
So gusto ko lang pong ipaalala sa mga ospital na ang mga pasyente po na miyembro ng PhilHealth, kapag nadala po sa emergency room at hindi na confine, sila po ay may benepisyo na rin at kinakailangan pong maibigay ang mga benepisyo na ito sa ating mga miyembro.
Ayun. Um, ngayon naman, uh, Doc Ish, punta naman ako. Ito, madalas ko naririnig ito ngayon eh. Yung uh, konsulta package po na meron ngayon ang PhilHealth. Um, so, paano ba ang uh, serbisyo na hatid o yung naka-entail na services o mga benefits para sa isang miyembro na kukuha po at hatid po nitong uh, konsulta package na in-offer po ngayon?
Well, um, Daryl, ang ating konsulta program, yan yung ating primary care benefit package na makukuha sa around three thousand konsulta providers natin.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Ito ay public and private clinics and hospitals.
Mm-hmm.
Ang mga serbisyo na nakapaloob dito ay Una, libreng check-up or konsultasyon. Pangalawa ay libreng laboratorio or diagnostic. Labing lima yan. Mga eksaminasyon sa dugo, sa ihi, x-ray, E C G, kasama ang mammography and ultrasound of the breast. At meron din niyang libreng twenty-one drugs, kasama ang ilan sa mga uh, maintenance drugs for diabetes, hypertension, uh, diabetes, um, infection or antibiotics para sa asthma, para sa mga paglalagnat.
Mm-hmm. Mm-hmm.
At yung lahat na yan ay makukuha ng libre sa ating consulta provider.
Ayun. Um, ngayon naman, uh, Doc, uh, isang uh, kaakibat na question, ilang questions na lang para bago tayo uh, matapos ngayon sa ating uh, kwentuhan. Uh, Doc, automatic member na po ba ng um, automatic po bang meron ng uh, konsulta package ang isang miyembro po ng PhilHealth o kinakailangan pa po magkaroon ng, ng another registration dito para makakuha sila ng konsulta package?
Uh, ang lahat po ng miyembro ng PhilHealth ay kinakailangang magpa-register sa, sa kanilang consulta provider of choice.
Okay.
Sila po ang pipili doon sa listahan kung saan mas convenient para sa kanila. Normally, kung saan mas malapit sila nakatira or kung saan mas malapit silang nagtatrabaho or mas madali nilang mapupuntahan.
Mm-hmm.
Yun pong listahan ay makikita sa ating website at w w w dot philhealth dot gov dot p h at doon po pwede silang magpa-register online or pwede po nilang puntahan yung consulta provider na napili po nila at doon po sila magpaparegister.
Mm-hmm. Mm-hmm. Ayun.
Once na-register po sila, pwede na po nilang magamit ang mga benepisyo.
Ayun. So, uh, Doc, bago ko po kayo pakawalan sa ating conversation, baka meron po kayo, bigyan ko na kayo ng pagkakataon ng ilang uh, mga pagkaka- ilang pagkakataon ngayon sa ating programa. Total, Ronda Pilipinas is Metro and Mega Manila, Luzon, Visayas, Mindanao. Napapakinggan po tayo ngayon, napapanood. Meron po ba kayong mensahe sa mga miyembro at syempre sa mga tagapakinig po ng aming programa ngayon sa D W I Z Aliw Channel twenty-three? Go ahead po, Doc.
Salamat, Daryl, sa pagkakataon, no? Um, una, gusto ko lang ipaalala yung four M's ng PhilHealth. Una, magpa-register. Pangalawa, mag-update ng information. Pangatlo, magbayad ng premium kung kinakailangan. At pang-apat, mag-avail ng benefit. Kung meron po kayong mga karagdagang katanungan, pwede po kayong tumawag sa aming twenty-four by seven hotline at zero two eight, six two two, two five eight eight or pwede po kayong mag-email sa aming Action Center at philhealth dot gov dot p h or pwede po ninyong iparating sa D W I Z, lalong-lalo na sa Ronda Pilipinas, at sigurado pong makakarating sa amin yan.
Ayun. Ayun po. Uh, Doc Ish, muli on a holiday. Salamat sa paglalaan po ng extra time para kayo po ay makapanayam namin at sana sa mga susunod na araw at mga pagkakataon na tayo ay may kailangan linawin at pag-usapan, lalo na information dissemination na napaka-importante po sa panahon ngayon para maging inform ang mga kababayan natin, lalo na mga members ng PhilHealth. Sana ay wag ho kayong magsawa at patuloy tayo magkaroon ng uh, linya para dyan, para sa ati, para sa kapakanan po ng ating mga kababayan. Doc Ish, maraming maraming salamat po sa inyong uh, pagtanggap ng aming tawag para po dito sa D W I Z.
Maraming salamat din, Daryl, at maraming salamat sa lahat. Maligayang kaarawan ng kagitingan po.
Iyon, maligayang araw ng kagitingan din po. Nakausap po natin at maraming salamat muli sa tagapagsalita at Senior Vice President ng Health Finance Sector Policy ng PhilHealth na si Doctor Ish Pargas.